Kuya Jomar nananawagan sa mga fans at taga-suporta ng lahat ng mga Kalingap serye. Ang kwentong pag-uusapan natin ngayong araw patungkol sa mga sinabi ni Kuya Jomar sa mga fans ng buong Kalingap serye na ayon sa binata ay imbis na e-bash po nila ang ibang tambalan ng Kalingap serye ay instead suportahan na lang po nila ito dahil iisa lang naman ang layunin ng buong team Kalingap at ito ay makatulong sa lahat ng mga nangangailangan. At narito pakinggan po natin ang mainit-init na pahayag ni Kuya Jomar na pinapaabot sa mga fans.
Dito, um, kasi um, lately po kasi nagkakaroon ng mga bashing, nagkakaroon ng, ang tawag yan?
Nagkahati-hati.
Hati-hati, comparison, yung mga supporters ng ibang team, oo.
Kaya nga.
So, promote ko lang po dito, huwag po tayong ano, um, huwag po tayong, basta wala na po, support
Support each other.
Support lahat.
each other, wala po sanang bashing, just hate, uh, just love, no hate.
Just love. Hate.
Huwag niyo pong ano, opo, alam ko po, kaila, alam ko po na meron po tayong mga sinusuportahan na love team, may kanya-kanya po tayong parang gusto.
Mm.
Pero hindi po ibig sabihin nun na kailangan po natin siraan po yung isang love team para ingat yung ano po natin, yung gusto natin.
Mm.
Respetuhin po natin yung ano ng kada isa.
Kada love team.
Opo. So yun lang naman po, kasi ito naman kami naman po dito is isang pamilya po.
Eh, mahal po, mahal po namin ang isa't isa.
Opo, mahal po namin yung uh, lahat sila, Edu,
Love each other. One Kalingap, one family.
O mga Kalingap, sang-ayon ba kayo sa lahat ng mga sinabi ni Kuya Jomar? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw at kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po. And also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs, at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.